Grabe guys, napakain ako ng um, mang maaga. Kumain kami ng sushi ng Korea. Korea kasi, Chef Korea nakalagay ito. Ang sarap kasi talaga ng sushi dito. Ng fish cake. Last time naubusan lang ako. Kaya hindi ko nadalan sila, um, sila sis Ivy last time. Ano sa'yo mo? Kay ate?
Sabi, panalo, panalo to.
Yung kape mo ngayon. Ang tapang nga eh.
Kape ko ngayon.
Yung iced coffee niya. Tapang, oo nga.
Hmm.
Dati hindi ganito. Si, si ate magaling mag, ano, mag, <laughs> siya makaget over te.
Hmm, di ba?
Ang galing niyang maghalo. Si ate, ewan ko nakalimutan yung name niya, pero ibang-iba yung white chocolate, ano niya, coffee niya.
Hmm.
Mas matapang ice siya, pero kahit ako, pwede ko siyang inumin. Pero ako Spanish latte ako kasi hot. Gusto ko, gusto ko, umiinit yung sikmura ko, parang in ulo ko, char. <laughs> Sarap na sarap siya sa kape, ah. Mm. Ayun guys, napakain na kami ngayon. Good luck kung magutom ba ako mamaya. Pero for sure, kasi gusto ko ng Sinangag Express at saka siya. Nakakita kami ng Sinangag Express eh. Nakakamiss kasi alam niyo ba sa Times at sa bahay ng lolo't lola ko, may Sinangag Express doon. Super suki kami. Everyday, di ba doon tayo kumakain na? Dapat wifi, hindi mobile data. Sige guys, um, later na lang ulit. Update ko na lang kayo. Excited na ako mag-church.